Magandang umaga po sa inyo, Sec Benny, at masagana, makabuluhan at mapayapang bagong taon pong aming bati sa inyo.
Ted, magandang umaga rin at magandang umaga kay DJ Chacha at ganun din ang pagbati ng masagana, mapayapa at mapangakong bagong taon sa inyong lahat.
Thank you. Sec Benny, unahin lang po namin tong COA report. Inyo na ho ba itong nalaman na meron lang po na napansin ang mga COA auditors na meron pong ilan na nagdoble-doble po ng pagkuha ng benepisyo sa TUPAD, gayong sa loob ng isang taon, ang iba daw po nakadalawa, nakatatlo, na pareho po lamang yung mga pangalan, ang iba ho naman daw ho ay nagpapalit lamang po ng mga apelyido pero pare-parehong tao.
Opo, Ted, nakarating po sa akin yung impormasyon at antimano, ang akin pong dagliang naging aksyon, nagbigay po tayo ng direktiba sa lahat ng mga regional offices at ang atin pong field offices na tiyakin ang strict implementation po ng guidelines ng TUPAD. Yan pong nabanggit ninyo na COA finding, lagi po namin siniseryoso ano man po ang lumalabas na findings ng COA. At ang involved po rito ay dalawang rehiyon. Yung una po ay Region 2. May kinalaman yan, Ted, dun sa unqualified beneficiaries. At nagkaroon agad ng agarang investigasyon at validation upang matignan na yung pong ikangay katotohanan at makagawa ng karampatang aksyon. Nakapagsagawa na po ng verification, validation na humigit kumulang mga 200 benepisyaryo at medyo maayos naman po yung naging resulta. Subalit may hindi po ito kaagad na ipagpatuloy para po dun sa kabuuan dahil apat na sunod-sunod na bagyo po yung tumama dun sa region. Medyo naantala po yung aming validation. Pero tinatapos na po upang sa ganun anuman pong tamang hakbangin, meron pong dapat managutan. Bagamat yan po sasabihin natin na maliit na bilang kung ikukumpara sa kabuuan ng mga naserbisyuhan ng TUPAD program, mahalaga po sa amin na maisaayos. Ikalawa po, yung may kinalaman naman po doon sa paggamit ng married at saka maiden names po para makapag-avail ng programa. Yung pong involved na region dyan ay NCR. Batay po doon sa investigasyon na huling na ipaabot sa akin, meron na pong nabigyan ng direktiba na at nakapag-refund doon po sa amount na ikangay bumubuo doon sa mga nakinabang ng dalawang beses. So yun po yung latest na update ko dyan. Yung pong ang napansin po kung bakit nagkaroon nga nung yung nabanggit ninyo, yung double availment. Binigyan po natin ng mahigpit na tagubili ng atin pong IT unit at saka yung field offices na tignan na maglagay po ng additional na sistema o measures para mo maiwasan yung mga kahalintulad na pangyayari at nang sa gano'n naman hindi po masalaula yung magandang pagpapatupad ng programa.
Sec Benny, para lang ho mas klaro po ang ating pag-uusap sa TUPAD program na ito. Ano ba ho ang basic dito po na mga pangangailangan? Sino ho ang naghahanda ng qualified beneficiary? Opo. Sino po ang talaga pong in charge sa pagsusuri po sa kanilang kwalifikasyon and then yung actual na supervision habang ginagawa yung programa?
Sir, dalawa po yung approach. Isa po yung tinatawag na in partnership with accredited partners at meron pong tinatawag na direct administration. In both cases po, yung pong sinasubmit na listahan, pinoprofile po yung ng Department of Labor and Employment. At kung meron nga pong nakalulusot na ganyan, amin mong tinitignan, yan ba ay deliberate o yan naman ay medyo mayroong problema sa sistema, kinakailangan sigurong i-enhance natin ang atin pong pagtitingin kung paano mas maayos at hindi lalabag doon po sa guidelines na nabanggit ko dahil ito pong guidelines ng TUPAD, maliwanag naman po rito yung mga availments eh. Minsan lamang po sa isang taon, maliban na lamang kung meron pong tinatawag tayo na natural or man-made disaster na magkwa-qualify po sila doon sa nasabing pangalawang pag-avail, pero isa sa ilalim pa rin sila, Ted, sa mahigpit na pagsusuri kung talagang sila ay karapat-dapat na mabigyan ng programa o makapag-avail po ng programang TUPAD.
Mm-hmm. Ano ang papel ng barangay kapitan o LGU doon sa identification po ng mga benepisyaryo?
Nagbibigay po sila ng listahan na binabalidate po naman ng DOLE. Tinitignan po kung talagang pumapaloob sila doon po sa mga eligible beneficiaries. Kasi kailangan po na ang TUPAD po kasi ay para sa disadvantaged workers o kaya displaced workers. Kaya yun po ang mga tinitignan ng atin pong DOLE personnel para matiyak na maayos po yung pagpapatupad ng programa.
Hindi ho ba itong TUPAD na ito ay ipinanganak sa panahon ng pandemya?
Tama ka dyan, Ted. Pinanganak sa panahon ng pandemya at medyo ang naging ang resulta, nakatulong po doon sa mga naapektuhan, ng mga na-displace, na-dislocate ng manggagawa.
Mm.
Ganon din naman po doon sa mga nasa mga vulnerable sector. Lalo na po, Ted, nung nakaraang taon na sunod-sunod po yung bagyo, eh, malaki po ang naibigay na ikangay pag-alalay, pagtulong, bagamat po ay temporary employment lamang, yung pong kanilang tinanggap na sweldo, cash for work po kasi ang TUPAD, eh medyo nakatulong naman po upang makatawid sila doon sa kanilang pangangailangan.
Mm. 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 Magkano po ang sweldo doon po sa mga benepisyaryo po ng TUPAD sa bawat araw ng trabaho?
Ted, yung pong umiiral na minimum wage kada region po. So halimbawa po sa National Capital Region, Ted, ngayon ay 645.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Dapat po ay 645 ang matanggap ng benepisyaryo po ng TUPAD.
Gaano kahaba po, Secretary, ang dapat na maging trabaho ng isang benepisyaryo sa bawat pagkakataon po na hindi naman kalamidad na pinag-uusapan natin?
Minimum of 10 days, Ted, at maximum of 90 days.
Mm.
Depende po sa klase ng public work sa kanilang gagawin.
Okay. Mm-hmm. Okay, opo. So klaro po yan. Ano po, yun po ang sweldo niyan, minimum wage doon sa rehiyon at ang maximum ay 90 days.
Opo, at dadagdag ko lang, Ted, dapat po ay matanggap yan ng buong buo nung pong nagtrabaho o benepisyaryo ng TUPAD.
Mm-hmm. Opo.
Dapat po yan ay walang bawas.
Mm-hmm.
At gusto ko lang pong samantalahin ang pagkakataon sa pamamagitan po ng inyong programa. Kasi meron din po kaming natatanggap ng mga sumbong-sumbong o mga ulat-ulat na babawasan daw po. Ako po sa mga pagkakataon na nakakapag-witness, nakakasaksi po sa payout po ng TUPAD, akin pong binubuksan mismo sa harap ng benepisyaryo yung sobre at pinapabilang ko po sa kanya. Sabi ko, pagkatapos nitong maibigay ko sa iyo ang kabuuan ng halaga na iyong pinagpaguran, pinaghirapan, ano man ang gagawin mo dyan, ikaw na kako ang may desisyon. So yun po yung senaryo at yan po lagi kong pinagbibilin sa akin po mga katulong dito sa pagpapatupad at implementasyon po ng programang TUPAD.
Cash for work. Anong klaseng work po ito, Secretary?
Iba-ibang klase, Ted, ano, merong kinalaman sa paglilinis, pag-aayos po ng ika nga, yung paghahanda sa mga eskwelahan, paglilinis ng kanal, at nakatulong din po ito in partnership with DSWD, yung mga TUPAD beneficiaries po tumulong sa packing, repacking ng mga relief goods, lalo na po noong nakaraang taon, dahil sunod-sunod po, medyo naagad yung inventaryo ng DSWD. Pumartner po kami sa kanila para na sa ganon, agarang makarating yung mga relief pack sa mga apektado po ng kalamidad. So, bahagi po yan. Meron din pong bahagi ng pagtatanim. Hindi lang naman po ito yung makikita natin na pangkaraniwan, nagwawalis sa kalsada.
Mm. Mm. Mm-hmm.
In fact, tayo, Ted, sinasabi natin, yung pagbawalis sa kalsada siguro, maayos yan dahil nakakapaglinis tayo. Subalit, mas mahalaga siguro na yung merong impact din ang ginagawa natin, no? Kagaya po ng paghahanda ng mga paaralan, paglilinis para sa tayo ang dadatna na silid-aralan ng ating mga mag-aaral, yun pong pagtatanim, pagtulong po sa pag-aayos ng mga irigasyon, ginagawa din po natin yan.
Mm. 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 Opo.
At yun nga po, bukod yan, atin pong inihahanda din yung ating mga magsasaka. Tumutulong po tayo pati po sa mga mangingisda na apektahan po sila ng mga kalamidad na tumatama po sa ating bansa.
Opo, sa aming naging panayam sa taga-DSWD, mukha ho naman ding lumalabas na maaari kang maging benepisyaryo ng TUPAD, pero pwede ka rin makakuha ng benepisyo sa AICS at sa AKAP.
Pwede po, pero yun po ngayon ay ang tinitignan ng ating pong DSWD, DOH, at Department of Labor and Employment. Kasi meron din po naman siguro peculiarity yung kanilang programa, kagaya po ng nabanggit yung AICS, yan po naman ay talagang ayuda. Ang TUPAD po naman ay temporary employment, cash for work po. Yan ang distinguishing feature po ng dalawang programa. Pero in both cases po, tinitingnan po namin na sana yung pag-avail ng sabay, eh wag naman na yun ang maging pamantayan o panuntunan. Kasi dapat po maabot natin mas marami pang bilang ng ating mga mamamayan na nangangailangan po ng tulong.
Opo, hindi ho naman matatawaran no po ang ganda ng adhikain ng programang ito, no? Cash for Work, at doon talaga ho sa nangangailangan ng hanap buhay sa halip na tumunganga lamang eh nagiging productive. Pero meron din pong kaisipan, Secretary, na ito pong uri ng mga ayudang ito ay nagbibigay po ng sa halip na maengganyo yung manggagawa, yung ama o yung ina na maghanap ng hanap buhay na regular, ay umaasa na lang po dito sa mga programang ito. Ang iba nga po, kapag tinatanong mo anong trabaho mo, TUPAD, na para bagang regular na nilang trabaho yon. Kasi kung puro ayuda, hindi ho ba mendicancy culture na po ito? Itong nangyayaring ito. Ano pong tugon niyo po doon, Secretary? Aasa ako sa TUPAD dahil nga sa pwede ako makahingi once a year eh. Dito po sa AICS, hingi ako sa AICS, hingi ako sa AKAP, eh pabanjing-banjing na lang ako, hindi na ako maghahanap ng regular kong trabaho.
Ted, yun nga yung hamon at tinutugunan ng mga departamento kagaya po ng DOLE at ng DSWD na ito po ay dapat magkaroon po ng sustainability at maiangat po natin na hindi po yung mendicancy ang maging kultura na nadidevelop. Yan po ay napansin din ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na sana ito ay parang scaffoldings lamang. Tinutulungan natin sila. Kaya nga po sa programa pong TUPAD, meron po kami sa bahagi ng orientasyon ng mga posibleng maging benepisyaryo.
Mhm. Mm.
Meron po kami doon pinagkakaloob na form na kung saan po ay tinatanong namin pagkatapos ng inyong temporary employment, ano ang nakikita mo na dapat pang maging pagpapatuloy o kung meron mang dapat pang asahan sa pamahalaan.
Mm. Mhm.
Nakalagay po doon, pwede po nilang i-pick, pwede po nilang piliin livelihood program o kaya naman po ay training, retraining. Nang sa ganun, maihanda po namin sila sa mas permanenteng trabaho, hindi po yung aasa ng aasa lamang na yung merong ganito. Kaya, Ted, ano naman yan, sa realidad, meron talagang ganyang klaseng mga kaisipan eh. Kaya medyo, nabanggit ko nga kanina, hamon at pagsubok sa amin yan.
Hmm.
Kasi gusto naming ikintal sa kanilang isipan na medyo ano na po tayo, dapat tumutulong man ang pamahalaan, hindi po ito yung halos araw na habang panahon kayo yung umaasa. Inaayos po yung ating database, no? Para nang sa ganon, isang tingin mo ba lamang po makikita mo na ito nag-avail ng ganito, pero bakit nag-avail siya ng ganitong klaseng programa pa? So ginagawa po yan sa pangkasalukuyan ng pamahalaan kasi tumutugon po kami doon sa inyong mga pinapaabot sa amin na pwede pong maging ikangay batayan ng improvement o kaya naman dapat aksyonan dahil naaabuso po yung programa, Ted.
Mm. Aha. Mhm.
Hindi po kami hihinto riyan na yung sistema talagang hindi man po maging perfect, eh mabawasan po talaga yung mga findings ng COA na ganyan.
Opo, opo. Opo.
Kasi Ted, alam mo, sa bahagi po ng Department of Labor and Employment, hindi naman sa nagmamayabang o nagmamalaki. Sa loob po ng dalawang lumipas na taon, kami po ay awardee as Outstanding Accounting Office ng Association of Government Accountants of the Philippines. At bahagi din po ng aming pamantayan kung nagagawa namin ang tungkulin namin ng tama, eh yung pong pagkakaloob sa amin ng COA ng unmodified opinion. Eh yun po ay dalawang sunod na taon na naipagkaloob sa amin at gusto namin po na tuloy-tuloy namin magawa yon at mangyayari lang po yan kung maayos po namin ang implementasyon ng mga programa.
Opo, opo. Mm. Mm. Opo. Opo, singit lang ako bago po si Chacha. Yung pong kapag 4Ps beneficiary ka, di ba pwede ka pa rin magtupad, ano?
Pag-araw po tinamaan po ng nakita, ang programa po kasi disadvantaged at saka displaced workers.
Okay, oo. Mm.
Kaya ang disadvantage po, vulnerable, marginalized, at tayo po, karamihan po niya nasa informal sector, Ms.
Opo, opo. Yes, yes. Oh, malawak, malawak. Mm.
Ted. Eh.
Opo, sige. May tanong po si Chacha dito ho sa paggamit sa tupad ngayon ng mga epal.
Yes po. Sec Benny, kalat po ngayon sa social media, no, sa ilang mga lugar, etong paggamit ng tupad na nilalagyan pa ng litrato ng ilang mga tumatakbo para sa 2025 midterm elections.
Hindi sila nahihiya, ah.
Aware po ba kayo dito sa ilang mga lugar?
Mm.
Yung pong sinasabi ninyo, hindi lang po yan ngayon. Nung mga nakalipas na panahon, meron pong ganyang klase mga paabot pasabi at saka mga binabanggit.
Mm.
No?
Oo.
So ina-actionan po namin yan.
Mm.
At alam naman siguro din ni Ted gaano ang challenge para po sa mga implementor, sa mga programa
Hmm.
Mm.
Mhm.
pamahalaan. Hindi po namin siguro pwedeng tuwiran o tahasang sabihin, huwag kayong magpakita dito sa aming ginagawang programa.
<laughs>
Mm.
Alam naman ni ang reality riyan. Subalit, gusto ko lang pong tiyakin na ginagawa po namin ang aming tungkulin, pinapaabot namin sa mga benepisyaryo.
Mm.
Ito po ay programa ng gobyerno na hindi po kailangan ng padrino.
Sabi niyo po, Sec...
At
Opo, hindi kailangan ng padrino. Oo. Yes po, Sec Benny. Sabi niyo Opo.
Chacha, medyo
Mm.
Chacha, candidly, hindi ganun kadali gawin yung trabaho dahil alam naman po natin, bawat kilos natin dyan ay sinusubaybayan, tinitignan, pinupuna.
Mm. Mm.
So, amin lang pong tinitiyak na lahat po ng alituntunin na kapaloob sa aming guidelines, amin pong ipatutupad. At yan po ang mahigpit na tagubili namin sa aming mga implementors.
Oo.
Alam po namin na sila ay nasasubject sa mga iba-ibang klase ng pagsubok o kaya naman ay mga sitwasyon na medyo minsan nakapapagpahirap sa implementasyon po ng programa.
Oo. Opo. Paano kaya ito, Sec? Sec, paano kaya ito? May post po si Lucky Manzano. Si Lucky Manzano ba ang nag-post niyan mismo?
Oo, kay Lucky Manzano na post po ito.
Opo, opo. At dito po sa post nito, basahin mo, paano kaya yan, Sec? Si Lucky Manzano, kandidato po sa pagka-vice governor, si Vilma Santos po, hindi ho ba, sa pagka-gobernador, tapos yung congressman, yung anak niya naman bunso, si Ralph Recto, nandun din yung muka doon sa sinasabing post na ho nito mismo. Ano nakalagay dyan? Tupad? Opo.
Meron pong tarpaulin na nakalagay.
Oo.
Yung post not specifically about Tupad, pero dun mismo sa video makikita natin sa background nila nakalagay Tupad payout. Nandun po ang picture ni Lucky Manzano, nung isa pa pong kapatid niya na tumatakbo sa Batangas, maging ni Ate V at ni DOF Chief Ralph Recto.
<clears throat> Ni Governor? Pag ho ganyan na ang sinasabi daw po, ito ho naman, bukas pong aming programa sa panig po dito nila Mr. Lucky Manzano. Kapag ho ganyan na kasama nyo sa gabinete ang muka doon sa tarpaulin, paano kaya?
Siyempre po, siguro ang pwede pong gawin dapat ng aming mga implementors, yan po ay pagsabihan na ang payout po dapat sa TUPAD, dapat specifically doon lamang po sa mga benepisaryo at kung meron po silang gawin na gustong gawin na sila ay sabihin na po natin, nagpapabot, nagpapakilala o nangangampanya, wag po nilang gawin doon sa venue ng payout. Pwede po silang sa labas noon dahil karamihan naman po kami, Ted, the reality is nakikipag-partner po kami sa mga local government units para maabot po namin at yung pasilidad po magamit din namin. Pero hindi naman nangangahulugan yon na dapat ay kami ay maging mangutangan ng loob dahil ang tinutulungan po naman namin mga constituency, kung sino man po yung politiko, kung sino man po yung local government official, dapat siguro tulungan nila kami sa maayos at hindi pupunahin na pagpapatupad ng aming mga programa. Yun po yung aming pong sinisikap na gampanan at hindi po nagkukulang, Ted at DJ Chacha, sa pagpapaabot ng direktiba at paalala sa ating mga field implementors.
Okay.
Bagamat alam natin na hindi ganun kadali, pero hindi po kami hihinto hanggat hindi po natin makita na ang implementasyon dapat ay hindi po nagkakaroon ng problema o hindi naman po nalalagay sa alanganin dahil yung pong mga nakikinabang yan Dapat po noon mapangalagaan natin din na magpatuloy ang ayuda ng pamahalaan, pero hindi nangangahulugan na tuloy-tuloy yan kung nagkakaroon po ng mga problema.
Mhm.
In fact, meron po kaming mga na-blacklist, meron din po kaming hindi.
Mhm.
Pero ang nakalulungkot kasi dyan, Ted at DJ Chacha, pag sinususpindi mo ang implementasyon sa isang area, yung mga ibang eligible talaga, madideprive sila ng serbisyo ng pamahalaan. Pero kailangan gawin eh para maituwid natin yung mga ikangay aberration, yung mga deviation sa mga guidelines na dapat sinusunod.
Okay.
Kasi pinapaalam naman po sa atin yan.
Akala ko po, Sec, sorry Sec, sorry po Sec, mawalang galang lang. Akala ko ang sagot nyo eh, titignan ko yan Ted, kausapin ko yung dyan sa Batangas na yan, kung sino ba ang aming direktor dyan ng DOLE at kung alam niya yung bagay na iyan. Para lang ho ma-confirm po ninyo. <laughs> Sorry po.
Kasama yon. Hindi, Ted.
<laughs> Oo.
You don't have to apologize.
Opo.
Actually, kasama yan.
Mm.
Kasama yan sa gagawin. Kasi pag merong nakakaabot sa akin na ganyang klaseng sumbong o kaya balita o na-pick up natin sa social media, hindi po tayo nagsasawalang kibo o nagkikibit balikat.
Opo, opo. Oo. Mm. Oo. Oo. Opo, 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 opo.
Tinatawagan po natin kaagad, Ted.
Opo, sige po.
No? Ayan po ang gusto kong tiyakin sa iyo.
Opo, alamin niyo lang po, no? Opo, opo. Kasi nga, sabi ko nga, bukas ang aming programa ha, para po dito. Sino nag-post niya? Again, di ba follower ka niya?
Sa Instagram account ni Luis Manzano na i-post.
Instagram? Okay. Oo.
Ayan, oo.
Opo, nai-post niya. So,
Actually, yun ngang post mismo, no, Sec, hindi siya tungkol sa TUPAD, pero sa video mismo, makikita natin yung tarpaulin, nandoon po yung nakalagay, TUPAD payout, together with their family picture. So, Sec Benny, ngayon na alam nyo na, sa mga ganitong pagkakataon, talagang rerekta po kayo para sabihan sila na mali yan?
Oo. Okay. Sige.
Kayo na pong magsasabi nun sa kanila?
Opo.
Mm-hmm.
Sasabihan po na, in fact, bago pa tayo nagkaroon po ng ganitong klaseng panayam o talakayan, nakaraang taon, ganyan na po ang direktiba eh.
Mm, mm, mm. Okay. Opo.
Dapat sabihan natin sila, pero medyo, siyempre pagdating po sa field, merong mga magagaling po, may maabilidad, maglagay ng litrato, pero pinagbabawal po namin yan na sana wag gawin.
Opo. Okay. Opo, opo, opo. Opo, opo, opo. Naintindihan ko naman yun kung ikaw si na direktor at ikaw magpe-payout pagkatapos sinabihan ka nitong mga nasa posisyon o makapangyarihang mga tao doon sa lugar, eh sino ka ba naman para tumanggi, di ba? Eh, naiipit sila. Anyway, sige po, so asahan po namin ang inyong aksyon. Sa panghuli lang po, Secretary, nung pong ating huling panayam, nabanggit ko nga po sa inyo na kayo po'y isa sa mga board members ng PhilHealth, di ba? Okay. Opo.
Yes, tama ka dyan, Ted.
Opo. Ngayon po, nabanggit nyo rin po na dahil marami kayong trabaho, meron po kayong inaatasan na umupo doon sa board bilang kinatawan po ninyo, di po ba? No? Okay.
Tama yan, Ted. Tama.
Opo, opo. Sir, alam niyo na ho bang ito na kasama kayo ha sa mga sinasabi daw po na merong criminal liability dito po sa naging report nga po ng Investigation Division po ng NPC, National Privacy Commission, ano po, Complaints and Investigation Division, kung saan po ang pinag-uugatan nito ay yung po nangyaring Hacking noong pong September 22 ng 2023 kung saan po naglabas na ng resolusyon, opo, September 4, 2024, at sinasabi po na meron pong kapabayaan na nangyari kaya po ngayon obligado po ang PhilHealth na magbayad ng higit sa 4 billion na penalties plus yung pong gastos doon po sa pagpapaabiso sa 4.2 members po na nakompromiso po ang kanilang data. Ito ba ay alam niya ho ninyo na desisyon?
Wala pa akong ganyang updated na impormasyon, Ted. At maraming salamat sa iyong pagpapaabot para ngayon sa aking pagdating sa opisina, agad ko pong ipapatawag yung aking kinatawan upang bigyan ako ng pinakahuling update may kinalaman sa usapin, may kinalaman niya sa hacking na nabanggit mo.
Mhm. Opo, sige po. Kasi sir, wala ba kayo talagang balak umupo sa actual board meeting ho nito? Kasi sa lumalaki pong kontrobersya involving PhilHealth, bilang Labor Secretary nga, nakaupo kayo sa board at dito po sa isyong ito, mukhang tayong mga miyembro ho ang mag-aambag-ambagan sa mga penalties na ito, pati ho yung gastusin doon sa pagpapadala ho lamang ng notice sa mga apektadong members.
Ted, meron na po akong desisyon na uupo po ako sa pagpupulong po ng board upang nang sa ganon, personal at direkta ho ako makapagbigay ng aking posisyon may kinalaman po sa anumang issue o anumang agenda items na tatalakayin sa nasabing board.
Mhm. Ay, salamat po na marami, sir. Kasi bilang kinatawan po ano ho, no, ng labor, eh, manggagawa din po naman po <laughs> kami. Baka pwede marinig po ang ating boses dito kasi mahalaga din po na mabasa nyo nga po bilang isang abogado rin yung decision. Bagamat di pa ito final na naman kasi nga subject po ito sa mga apilang mangyayari pa. Pero basically po, ang sinasabi dito, yung 42 million na mga members po na nakompromiso ang datos, ha? Ang sinasabi po dito, kinakailangan daw abisuhan silang lahat sa pamamagitan po ng koreo dito po sa nangyaring pagkompromiso ng aming mga datos. Eh doon pa lang po sa kwentada kung magkano ang <laughs> gastos dito, halos kalahating bilyon na. Eh obligado po ang PhilHealth na gumastos dito. So ibig sabihin po, dahil sa kapabayaan nitong pinuno ng PhilHealth, kaya po nangyaring hacking na ito, tayo na naman mga miyembro mag-aabono dito.
Yes, Ted, at ayang usapin na yan eh, talagang mahalaga at seryoso sa atin. Kaya yung nabanggit ko kanina, aking pong ipapaabot sa inyo sa pamamagitan na rin po ng inyong programa na tayo po ay personal na uupo dun sa susunod na pagpupulong ng PhilHealth.
Mm. Mm.
At kung meron man pong ibang mga schedule, akin pong isa-isang at akin pong uunahin, bibigyan po ng priority yung pag-upo sa PhilHealth Board po.
Mm. Ay, opo. Ay, salamat po, Secretary. Kami po'y lubos na nagpapasalamat po dahil Kumontak na po kami sa PhilHealth mismo, sumulat na kami dyan, di kami pinapansin. Eh, kailangan pati ho yung kinatawan actually ng mga manggagawa din dyan, tahimik na tahimik. Hindi ho kami makakuha po ng access. So baka ho naman sa pamamagitan po ninyo, Secretary, ay malaman po natin kung ano po ang inyong pag-uusapan dyan at ano ang inyong gagawin dito po sa kapabayaan na ito. Sec Benny, salamat na marami, sir, ha, sa ulitin po.
Ted, pwede bang makahiling sa iyo na ano man po yung sulat na inyong pinadala, kung pwede po ba akong mabigyan ng kopya, mapadala po sa aking tanggapan at na hanggang sa ngayon ay hindi inaaksyonan o hindi binibigyan ng tugon.
Mm-mm. Ay, opo, opo.
Kung ang tugon man ay hindi satisfactorily o kaya naman dapat siguro ay tinutugon din, binibigyan po ng kasagutan.
Mm. Mm.
Nang sa ganon magkaroon po ng patuloy na ugnayan, makita ano bang talagang dapat na nangyayari, ano bang katotohanan sa mga usapin na ito.
Mm. Mm.
Yun lang siguro ang aking gustong hilingin sa iyo, padala sa akin yung listahan, yung mga liham o yung mga pinaabot mo na komunikasyon na hanggang ngayon ay hindi po nagkakaroon ng tugon.
Opo. Yung sulat, opo. Opo. Opo, sulat po namin yun tungkol doon sa naging board discussion sa desisyon na ibigay po yung 89 billion na pera ng PhilHealth dito po naman sa gobyerno. Yun po ang tema ng sulat. Pero wag ho kayo mag-alala, amin din pong ano sa inyo, ipapasa yung desisyon <laughs> mismo ng National Privacy Commission kung wala pa kayong kopya.
Opo. Eh, siguro naman kung merong ganyan desisyon, ngayon sa araw na ito, Ted, makakakita na ako niyan dahil papatawag ko agad yung aking representante.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa pagkakataon, Ted, kay Chacha.
Opo, opo. Opo, opo. Opo. Opo.
Mabuhay po ang inyong programa. Magandang umaga po.
Salamat po na marami. Thank you.